Magluto tayo ng chocolate moron. Itong ginagawa ko, bana-bana system lang sa Bisaya. Tapos kumuha ako, kumuha ako ng three cups ng giniling na bigas. Tapos ihalo ko lang yung gata. Then ano lang, tansyado, tansya-tansya lang kasi hindi ko alam paano pa magsukat. Tapos ihalo lang siya. Ayan, yan ang white sugar. Isang cup, o siguro mga two cups ang nagamit ko ng white sugar.
Yan, tansya lang.
Tapos lagyan ko ng condensed milk.
<laughs> Tas,
Evaporated milk pala. Ito ang specialty ng nanay ko. Try ko lang kung makuha ko. Tapos, patakan ng vanilla pang aroma. Haluin lang. Tapos, para makuha yung consistency niya. Ganyan.
kaya natin na lang sana.
Ayan, isa lang na natin yung chocolate. Ay, no, it's pala. Ito yung pinaka, ano, pinakaibabaw. Irap natin sa chocolate. Ganyan, haluin lang siya hanggang maging sticky. Mahinang apoy lang. Ganyan. Masakit lang talaga sa braso paghalo nito kasi medyo may kabigatan siya. Pag naging sticky na, ayan na, malapit na siyang mabuo. Ganyan lang, konting halo pa. Masyadong di siya ano, pala may halo siyang sticky rice na giniling. Pure bigas lang kasi siya. O, ayan, ready na. Ready na ang ating milk base. Ngayon, gagawa tayo ng chocolate base. Ginagamit ko yung tabliya. Galing pang probinsya, dala ko. Tinunaw ko lang siya sa kawali. Tapos, lagyan coconut milk. Yan, wash sugar ang gamit ko. So, wala kasi kung makitang brown sugar. Dapat brown sugar ang gagamitin. Sa chocolate base, mas marami siyang giniling na bigas kasi mas maraming makuha.
Ginamitan ko yata siya ng four cups dito. four. Tapos paras lang din sa milk base, haluin siya hanggang makuha yung consistency.
Sige.
Ganyan, halo-halo lang. Ayan na, ganyan yan yung ano siya. Hindi siya watery, hindi rin masyadong sticky. Tapos lagyan ng crack. Ayan. Ihalo. Tapos pag okay na, pwede nang isalang hanggang mabuo siyang base. Yan, salang na natin. Halo-haloin lang. Yan, malapit na siyang mabuo. Kunting halo na lang. Ayan na.
Ito na yung milk base chocolate.
Tapos ito na, ready na ang ating milk base at chocolate base. Ngayon at babalot na natin. Dito pagbalot sa white, nilalapad muna. Iro-roll yung chocolate. Tapos ipatong nyo na, wrap na. Mm. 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 Tablian both sides at sa gitna para hindi siya lumabas. Medyo may kaliitan kasi dahon kaya medyo kailangan kitang talian.
Sa gawa ng nanay ko, wala talagang nakukuha. Pero masarap na din. Pero iba talaga yung lasa.
Ito na yung
Mas masarap yung gawa ng nanay ko. Pero masarap pa din ang gawa ko din. <laughs>